Sa Davao Exhibition Games ay may biglang tumakbo na fan sa audience kay Belle Mariano. Marami naman ang nasurpresa sa mga pangyayari. Pero nahandle naman ito ni Belle ng maayos at napagbigyan pa ang fan na ito. Sobrang saya ng fan na napagbigyan ni Belle at agad-agad ipinost ang photo sa kanyang TikTok account na kasalukuyan ay may 1 million views with caption Danbelle dahil ang pangalan niya ay Dan. Sobrang bait ni Belle. Ang swerte naman ni Donny.
Look up at the starlit ocean. Look up at the starlit ocean. Look up at the starlit ocean. Look up at the starlit ocean.